Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod niyo. Karunungan Diyos Ikipilit Martial Arts. Ang totoong pangalan ay Richelle R. Kukoy Cabungcal. So ngayon po ay matutunghayan ninyo. Yan po, ito po ay uh, isang puno ng baliti. Siya po ay uh, naputo lang, uh, siguro natamaan ng kidlat o di kaya uh, natamaan pa ng isang kahoy, kaya siya naputol sa ibabaw. Ito po ay likas na matanda ng baliti. So ituturo po namin sa inyo ang pagkuha po ng galing sa baliti. So bakit nga ba kumukuha tayo ng galing sa baliti? Ganito po. Alam po natin lahat na ang baliti po ay talagang tina, uh, may mga naninirahan na mga uh, hindi nakikitang nilalang tulad ng mga engkanto, maligno, et cetera. Pero ang baliti po talaga ay uh, masasabi natin na likas na din pong ginagamit ng mga ninuno natin, lalo na sa gamot sa pilay o yun sa mga binat. At isa din sa sekreto, ang ugat ng baliti pag pinakuluan ay isa ding mainam na panumbalik ng lakas. So bigyan ko kayo ng halimbawa, mainam po sa pagkuha ng baliti kung ikaw ay papasok sa karunungang lihim ay ang figurang krus. So likas sa baliti na kahit ano ang forma ng kanyang ugat, pero mainam po na kukuha ka ng tulad nito. Yan po. Yan. So yan ang malaki. So iiwan ko lang ito. Dito ako sa isa kukuha kasi pwede siyang masilid sa uh, malaking garapa. Ito. Yan. So ang layunin po nito, para maggamot mo yung mga natamaan ng usog, kailangan mo din uh, puwersa ng galing sa uh, kalikasan, lalo na dito sa mga nasa puno ng baliti. Yan. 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 Okay. So yan, figurang krus. Yan. So ito po ang mainam. Isa pa po sa magandang halimbawa, kunyari may bato, tapos may figurang krus pa sa ganyan, mainam din yun kasi yun ay galing din po na para po sa lakas. So yan po ang ating idea, no? So yan po ay sinunod pa natin. So hindi po yan na idea ko lang, kundi ito po ay sinunod ko pa po, katuruan pa po ng mga kasamahan ko dati sa larangan ng espiritual. So bakit sinabi kong kasamahan dati? Kasi ngayon uh, may kanya-kanya na kaming grupo. So ang nagturo sa akin, umuwi na din sa kanila doon sa Cotabato. Kaya ako na ang bilang uh, dito sa Davao del Sur, ako na yung tumayo di, upang maglingkod sa aking kapwa. Yan. So yan po ang pagkuha ng baliti. So ito ang kadahilanan para hindi ka agad matamaan ng tinatawag na usog. Yan. Isang beses lang po akong magpakita patungkol sa baliti. So isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Hanggang sa muli.